Tatlong pangalan lang sa talaan ng Genesis: MIZRAIM, Put, at Canaan. Pero sa kanila nagsimula ang mga makapangyarihang kahariang naging sentro ng kasaysayan ng Biblia. Sa kanila nagmula ang Egypt, Libya at Canaan. Mga lugar na ginamit ng Lord para ipakita ang kanyang kapangyarihan, hustisya at katapatan. Tatlong magkakapatid, tatlong direksyon ng mundo pero iisang layunin. Ang ipakita na ang bawat bansa ay nasa kamay ng Lord. Si MIZRAIM ang ninuno ng Egypt, isa sa pinakamatandang sibilisasyon sa mundo. Ang pangalang MIZRAIM sa Hebreo ay nangangahulugang dalawang Egypt. Tumutukoy sa Upper at Lower Egypt na kalaunan ay pinag-isa bilang isang makapangyarihang kaharian. Mula sa kanya nanggaling ang mga tribo tulad ng Ludim, Anamim, Lehabim, Naphtuhim, Pathrusim at Kasluhim. At mula sa Kasluhim lumabas ang mga Philistines, mga matinding kalaban ng Israel sa panahon ni David. Ang Egypt na galing kay MIZRAIM ay naging tagpo ng napakaraming kwento sa Bible. Dito tumira si Joseph, naging tagapamahala sa ilalim ni Pharaoh, at iniligtas ang buong mundo sa taggutom. Ngunit paglipas ng mga taon, ang Egypt ay naging lugar ng pagkaalipin ng mga Israelita. Doon ipinadala ng Lord si Moses at sa pamamagitan ng mga sampung salot at paghiwalay ng Red Sea, ipinakita niya na walang Diyos o hari na makakapantay sa kanya. Ang Egypt, na galing sa lahi ni MIZRAIM, ay naging simbolo ng kaluwalhatian ng tao. Ngunit sa bawat panahon ipinapakita ng Lord na siya lamang ang tunay na hari ng mga hari. Si Put ay ninuno ng mga Libyan at iba pang tribo sa North Africa. Ang kanyang pangalan ay madalas mabanggit sa mga propeta bilang isa sa mga bansang nakikidigma kasama ng Egypt. Sa Ezekiel tatlumpu lima binanggit na si Put ay kabilang sa mga bansang huhusgahan ng Lord dahil sa pakikidigma laban sa kanyang kalooban. At sa Nahum tatlo siyam binanggit din si Put bilang kakampi ng Egypt laban sa Assyria. Ang mga lahi ni Put ay kilala sa tapang at sa kultura ng digmaan. Mga mandirigmang sanay sa disyerto, dagat at pakikipaglaban sa malalaking imperyo. Ang mga inapo ni Put ay nanirahan sa mga lupain na ngayon ay tinatawag na Libya, Algeria at Tunisia. Bagamat hindi gaanong sikat sa kasaysayan ng Israel, Sila ay naging saksi at kalahok sa mga kaganapang ginamit ng Lord upang ipakita na walang bansang kayang lumaban sa kanyang kapangyarihan. Si Canaan ay ama ng mga Canaanites, ang mga taong nanirahan sa lupain na magiging Promised Land. Mula sa kanya nanggaling ang mga Sidonians, Hittites, Jebusites, Amorites, Girgashites, at iba pang tribo. Ang kanilang mga lungsod, gaya ng Sidon, Tyre, at Jericho, ay naging makapangyarihang lugar sa panahon ng mga patriarka at mga propeta. Ang mga Canaanites ay kilala sa yaman at karunungan, pero sa kasamaan din. Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan tulad ni Baal at ni Asherah, at dahil dito ang kanilang lupain ay ipinangako ng Lord kay Abraham at ibinigay kay Joshua matapos ang matinding labanan. Ngunit kahit makasalanan ang mga Canaanites, ginamit pa rin ng Lord ang kanilang kasaysayan bilang bahagi ng kanyang plano. Mula sa kanilang lupain, ipanganak ang mga bayan at lungsod na magiging bahagi ng kwento ng kaligtasan ng sangkatauhan. Hanggang sa dumating si Jesus sa parehong rehiyon ilang libong taon pagkatapos ni Canaan. Sina MIZRAIM, Put at Canaan ay tila mga tahimik na pangalan sa talaan ng Genesis, pero ang mga bansang nagmula sa kanila ay naging entablado ng mga dakilang gawa ng Lord. Sa Egypt, nakita ang pagliligtas. Sa mga bansa ni Put, nakita ang hustisya. At sa lupain ni Canaan, nakita ang katuparan ng mga pangako ng Diyos. Ang tatlong lalaking ito ay paalala na ang kasaysayan ng mundo ay hindi lang tungkol sa tao, kundi tungkol sa Diyos na may hawak ng lahat ng bansa. Kaya sa bawat lupain, sa bawat henerasyon at sa bawat pangalan, ang plano ng Lord ang laging magtatagumpay. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.